Dito tayo sa Panera kakain ng umaga. Panera Bread. Oh, good morning. Good morning. Yan, oh. Ito meron ako, good morning, good morning. Meron tayong itlog sa Panera Bread. Panera. Oh. Ang ating hideout, Panera. May dala ako, ang dala ko ay ang aking itlog. <laughs> Ang dala ko itlog. Oh, di, itlog ako ngayon. Kakain tayo ng itlog. I-document lang natin pagkain ng itlog. Alam mo, merong, merong, merong istorya tong itlog eh. Ewan ko kung alam mo yung istorya ng itlog. Narinig mo na ba yung istorya ng itlog? Tandaan mo si Moses? Ha? Di ba binuksan niya yung ano, binuksan niya yung dagat, dumaan dun yung mga ano, yung mga mga tanto yung mga mga tao para umalis sa ano, kasi nahabol sila ng ano, ng mga ano ba yung mahabol sa kanila ngayon? Mga Roma ata yun eh.
Oh.
So meron ding it, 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 meron ding istorya ang itlog. Kasi noong unang panahon, meron siyang dalawang ano ata, apostle. Meron siyang pupuntahan. Eh, pagod na pagod na yung dalawang ano niya, sabi, sabi gano'n ni, ano, ni Moses, humanap kayo ng bato. Sabi niya gano'n. At meron na tayong gagawin. Sabi nung isang ano, nung isang ano,
Hey, good morning.
ah, good morning.
Good morning. How are you doing?
Hey, I'm good. How are you?
Yeah, good, yeah.
Yeah, um, I get some egg. <laughs> Bring my own egg in here. So, sabi ng ano, no, diretso kay kwento ko, no. Sabi nung ano, sabi nung isang dalawang apostle ni ano ni ano, siguro gagawa ng tinapay si Moses. Kaya kailangan magdala tayo ng malaking bato. Ano man bato.
Hmm.
So, yung isang apostle kumuha ng maliit na batong gano'n, isa naman si ano, isang malaking ano, kumuha ng pinakamalaking malaking batong gano'n.
Hmm.
Tapos sabi ni Moses gano'n, ang gagawin niyo ngayon, ibabato niyo yung bato na yan. Pag bumagsak yung bato na yon, doon kayo makakarating.
Hmm, oo.
So nag-magic. Yung isang maliit na bato, binato lang. Pagbato niya isang ano, ano ka siya, layo kagad kasi maliit lang yung bato eh. Eh si, si ano, yung isang apostle niya, ang laki ng bato, kaya pagbato niya, hindi na ihagis sa malayo, kaya maliit lang siya. Sabi niya ganun, niloloko ko ni Moses eh. Sa susunod, gagawin ko na siya ng paraan.
Hmm.
Tapos ginawa nga ni ano.
Kala bilisan mo yung kwento mo.
Hmm, hindi yan. Kailangan medyo ano tayo eh, ano eh. Hindi ko muna ako nun. Kasi naglakbay na naman sila ng malayo. Kasi sa araw na naman sabi ni Moses, kumuha kayo ng bato at kami gagawin. Sabi ng isang tao, ah, sigurado, hindi na ako maisahan ni Moses, kaya kumuha siya ng maliit na bato. Tapos yung isang ano naman, yung kasama niya, kumuha ng tamang bato lang. Sabi niya, gagawin kong tinapay yan. Minagic, naging tinapay yung bato. Naisa na naman siya ng ano, isang apostle, sabi ko lang. Kasi ang liit na kinuha niyang bato, ganito lang kalaki, oh. Hindi siya nabusog. Tapos susunod naman, naglakbay ulit sila ng ano, ng malayo.
Nung ano na siya, nung malayo na siya ng lakad, sabi ni Moses, gagawa uli ako ng milagro, sabi niya gano'n. Kumuha kayo ng bato, sabi gano'n ni ano, ni, ni ano, ni nung isang apostle niya. Hindi na ako maisahan ni Moses kasi dalawang bato gagawin ko, isang malaki at isang maliit. Nung makarating sila sa pupuntahan ni Moses, sabi ni Moses gano'n, mula ngayon, yan ang magiging itlog niyo. Kaya <laughs> itlog ng lalaki, hindi pantay eh. Meron isang malaki at isang maliit.
Hindi pwede yan dyan.